Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Ano man yan, linawin ko, no? Unang-una po sa lahat, ang korte po kapag kakasong, lalo na kung kasong kriminal, kapag wala po proof of service of notice, ibig sabihin, nagpadala ng sulat sa bahay ninyo pero bumalik yung sulat at sinasabing hindi nakarating sa inyo, eh it is not normally taken against you.
Oo.
So halimbawa, nagkaroon ng hearing, eh wala ka. At titingnan agad, una tinitingnan ng judge, oh, nakarating ba yung notice sa kanya? Eh hindi po nakarating, bumalik dito. So nire-reset lang po yung kadalasan dahil importante po na magkaroon kayo ng tinatawag na notice. Ngayon kung may notice ka, hindi ka nakapunta, that may be taken against you.
Mhm.
So ibig sabihin ay maaaring kung ikaw magpe-present ng testimony mo, maaaring ma-waive yan kasi wala ka. At kung ikaw naman ay magko-cross-examination ng witness ng kabila, hindi ka nakaka-attend at nakatanggap ka naman ng notice, eh nawi-waive na rin yung right mo na mag-cross-examination. So as a rule, tinitiyak naman ng korte na natanggap mo. Ngayon, may mga pagkakataon din naman, ang tagal na na ilang beses nang na-hearing dahil hindi mo natatanggap.
Ayun.
Pag tumatagal na, kung magkaminsan, nagdidesisyon na rin ang korte na kahit hindi mo natanggap, i-waive na yung right mo na magpatuloy doon sa cross-examination or kung may witness ka, i-waive na yung right mo to present that.
Mhm.
Hmm.
Kasi kapag ka sobrang tagal na, ang iniisip ng korte, kung interesado ka talaga sa kaso mo, kung matagal na, nagtakapagtaka naman isa, dalawang taon, eh wala pang hearing, eh di dapat it is incumbent upon you na mag-follow up naman doon sa korte. O kasi ganyan kung 3 taon na walang hearing, may mali. O di pumunta ka sa
Mm.
Hmm.
korte, itanong mo. Pero kung paminsanan lamang na hindi ka nakadalo pero wala ka namang natanggap na sulat, eh it will not actually affect you. Naiintindihan naman ng korte yon. Kasi pag sinabing due process, importante yung tinatawag na requirement of notice na ikaw ay na-notify.
There you go.
Ayan, sana po malinaw.
Hmm.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.